Yung namumulot pa ako nito doon sa may kalsada, parang, uy, wow, mm, yun, doon, parang, parang, ngayon, <laughs> talagang, tikman nyo, masarap to. Mm.
Dati naman eh.
Mm. Mm-hmm. Akala ko lang, napaktapakan ko lang na to. Pala, kinakain ka pala. Ngayon, kakainin talaga kita ng kakainin.
Ang mata mo
Kahit mo ma- kahit yung ngalangala ko dito, or yung ano ko, yung gilagid ko, basta masakit na, pero sige pa.
naasiman.
Hindi pa rin mapigil-pigil ang kakangata. Whole day ko na ito kinakain, promise. Talagang naman. Ito, pinamulot ko lang to sa daan, sa may gilid ng kalsada.
Mukbang.
Kasi, maghihirap ako.
Matamis. Matamis.
Wala ako pambili pagkain. <laughs> Pagkain ko. Pa- parang awa niyo na.
Okay, sakit sa tiyan ko.
Palimos. <laughs> Palimos ng ano, <laughs> ng kahit isang ano lang. Pambili ng ano, ng isang kubos. Kawawa naman ako. Talagang, idadry pa kita. Puno-puno yata ito kanina. Isang plastic bag kaya ito. Ako lang ang kakain. O M G. Ano kaya ang health benefits nito, no? Ihanapin ko nga ito sa ano. I-google ko nga. Ano nga pang pangalan nito? Paano mo i-google? Hindi mo naman alam pangalan. Hmm. Kapag ka hindi pa siya, pag hindi pa siya tuyo, meron siyang maasim-asim na mapakla-pakla. Pero pag tuyo na siya, ang fairness, para siyang nuggets. Para siyang ano, rubber.
Ano manok?
<laughs> Rubber.
Mm.
Mm. Para siyang gummy.
Igagan igaganyan natin to ah.
Mm, gummy. May may pagkagami siya ay. Mm-hmm. Madam.
Sarap ng kain niya oh.
Pag nakita niyo ako dito, Ray, tay, kawawa talaga katulong niyo.
Mm,
Bigyan niyo talaga ito ng marami hadiah.
Ah.
Sabi ng amo ko, ay, Julie, mulot ka niyan. Go, tay, pagkain. Gusto mo? <laughs> Sabi niya. Akin na lang. Mabait mga amo ko ngayon, walang pumupunta sa kusina.
Mm.
Hmm. Pinagbigyan na natin nila ang katulong ay.
Mm.
Pagbigyan ko muna yung katulong ko para makapag-video.
Stop na natin to.
Mm.